Ito na mga tol. Kapaglagay na kami ng ano, anim na piraso mga tol. Oh, hirap akyat baba, dadalwa lang kasi kami. Wala kasing sponsor sa pasahod sa labor. Pang materyales lang yung may sponsor mga tol. Ayan, nilagyan ko ng insulation. Ayan o. Para hindi ganong mainit. May insulation yan mga tol. Ah, bukas sigurado mabubuo na yan mga tol. Sobrang init, grabe. Pagka umulan, talagang maulan naman. Ayan, yung bandang loob lang mga tol yung ano. Nilagyan ko ng insulation kasi napakamahal. Yung fifty meters eh, four thousand five hundred yung double. Yung single two five yung single. Ayan o. Itong gawing labas, hindi ko na nilagyan mga tol, yung gawing loob lang ang nilagyan ko ng insulation. Ayun o, marami pang trabaho. Medyo marami-rami pang trabaho nito. Bale may tatlo pa mga tol. Hindi pa na ikakabit. Ayan, ito materyales naman nito. Pinaka ano niya, tambayan. May materyales pa ako dyan mga tol sa ilalim niyang ano na yan, ng yero. Ayan o. Oh. Baka Martes maumpisahan yan. Okay, bukas maghukay na. Wala kasi akong tagahukay. Kakapagod din pala. O yan, konti na lang. Yan yung mga tol, oh. Pagod na pagod oh. Katapat nito ano, isang two by two. <laughs> Ayan partner ko mga tol. Talagang banat siya kasi ano eh, kahit sobrang init. Oh yun, konti na lang.